Sino si, ikaw si Reden L. Solas? Bali kami yung maga-deliver nung na-order mo daw ng mga piyesa ng bike. Tama no? Mahilig ka daw sa bike? Bali may na-order kang mga piyesa, mga magagandang klase, mga carbon, may frame, may ano. Bali hindi ko lang madala dito, ay nandun sa sasakyan. Pero ang sabi, yung total daw ng na-order mo ay 5,000. Meron ka namang pambayad kung sakali.
Wala po akong pera.
Ay, wala kang pera? Ay, sino nag-order?
Opo, di po ako nag-order po eh.
Ha? Pero pag uwi mo, meron kang kasama sa bahay, nanay, tatay, na pwedeng magbayad.
Opo.
Saan ang bahay mo?
Doon po sa Maramag.
Mauwi ka pagkatapos man ng lunch? Mauwi ka ba ng lunch?
Hindi po.
Ah, nagbaon ka?
Opo.
May baon kang pagkain.
Opo.
Ah, ay siya. Ating apakita ko muna sa iyo mga pyesa ng bike, no? Tapos paano yung 5,000 na pambayad?
Wala po akong pera eh.
May pera doon sa bahay nyo? Sino ba kasama mo?
Wala din.
Nanay, tatay?
Sila nanay po.
Ha?
Sila nanay po.
Sina nanay mo. Ah. Ay, excuse lang ha. Aanhin ko lang to. Akabit ko lang ito sa iyo ha.
Opo.
Para apaliwanag namin doon sa pinag-orderan mo kung wala ka. Ang sabi mo, wala kang. Pero may in-order ka.
Wala po.
Pero mahilig ka sa bike.
Opo.
Ah, pero may nag-cellphone ka ba? May napindot ka?
Hindi po ako nagabibili po ng ganun eh.
Wala. Ah. Ay di, ang apakita ko na lang sa'yo. Apakita ko sa'yo yung pyesa dun sa sasakyan. Tapos, ahingin mo ng pambayad dun sa inyo. No? Baka magustuhan mo rin. Eh, mahilig ka sa bike. Ano bang kulang sa bike mo? May kulang ba na pyesa?
Opo.
Anong pyesa ang kulang?
Sprocket po ata.
Sprocket. Nasa magkano yon?
Ewan ko lang po.
Ay, parang may frame din eh, na carbon. Ay, apakita ko sa'yo. Basta ang total, 5,000. Wala kayong klase, no? Sige. Ah, pinagpaalam. Ah, pinagpaalam na sa principal. O, halika.
Pwede po magsama?
Pwede magsama daw. Ha? Ah, magkasama daw. Ah, may sama daw siyang tropa daw.
Vincent! Vincent!
Magkasama daw, magpatulong. O, sino? Ah, o, isa lang? O, baka may isama ka pa. May asama ka pa?
Wala na po.
Lunch break na kayo, no? Lunch break na. Alas 12 na, sakto. O, tara. <clears throat> At ating nan. Tingnan natin, ha? Nandito lang. Hindi natin kasi mapasok dyan.
Hey, boy.
Tingnan natin kung magustuhan mo yung pyesa ng bike na ito. Ayan, andito.
Ewan ko. Wala ko na order eh.
Wala kang ina-order.
Opo.
Pero may pambayad naman sila kung sakaling magustuhan mo. 5,000.
Wala po.
Wala din? Siya, tingnan natin. Tingnan natin. Dito ka na lang banda at aking akunin. Yan. Kunin ko lang yung pyesa na. Ayan na. Surprise!
Happy birthday! Surprise!
It's not time to make a change. Just relax, take it
Wala.
Happy birthday!
easy. You're still young, that's your fault.
Sabi mo wala kang pera? Ha? O, dito ka sa gitna.
There's so much you have to know.
Ayun, may pera ka ng 5,000.
Find a girl, settle down.
Ito pala yung pambayad.
If you want, you can marry.
Ayun. Siyempre, dahil birthday mo, meron ikaw ay prinsipe.
Look at me. I am old, but I'm happy.
Ayun. Ah, palakpakan. Happy birthday!
I was once like you are now, and I know that it's not easy.
Siyempre, may nagmamahal na nakaalala sa'yo. May girlfriend ka na ba?
Wala po.
Wala pa? May girlfriend na ba to? Ah, wala pa, sabi ng best friend. Ayan. Siyempre, dahil birthday mo, special to. Dito ka? Ayan. Wow. O, pasok kayo sa kamay dito. Sana all. Ayun. Happy birthday! At may mga regalo ka pa na bubuksan. Ayan, hawakan mo to. Tingnan natin mamaya. At may tsokolate pa.
How can I try to explain
Ginatuan chocolate. At meron ding matutuwa ang mga classmates siguro may pagkain.
Ano daw?
May isang bilaong pansit, spaghetti, Shanghai. At may ready na rin na drinks. Ayan. Siyempre may cake. Kakantahan ka namin mamaya. Maupo ka dito.
I was
Ayan. Upo ka dyan. Okay lang na open natin yung regalo mo. Sige, open mo.
Haba.
and I know that I have to go away. I know
Pwede mong, yan. Ano kayang laman?
Damit.
Pwede mong i-ganon, i-open mo. Yan, sige, open mo. Daw. Wow. Mahilig ka ba sa malaki o maliit? Anong gusto mo pag nagdadamit ka? Hip-hop ka ba?
Malaki po.
Ah, malaki. O, so, try natin isukat. Ipasok na natin para makita na nagbigay ng kung sino man tong nagmamahal sa'yo. Sa tingin mo, kanino kaya ito galing?
time to make a change.
Kay Papa po.
Ay, sa kanya kaya?
Just sit down, take it slowly.
Tingnan natin mamaya. Sukat, sukat, sukat na natin.
You're still young, that's your fault.
Pasok mo na.
There's so much you have to go through.
Kay Papa mo kaya? Nasaan ba si Papa mo?
Settle down if you want.
Nasa Japan. Malaman natin mamaya. Baka sobrang laki na. Ay, tama lang yata eh. Mahilig ka ba sa malaki?
Opo.
O ano? Sobrang ba laki o naliliitan ka pa? Ayos na yan? O gusto mo mas maliit?
Ayos na po ito.
Ha? Ayos yan?
Aba.
Okay. Balik natin ang iyong kwintas. Ayun. At ang iyong sash. Ayun, pasok. Ayan. At bukod dyan, may isa ka pang regalong bubuksan. Maupo ka ulit. Ito, open mo.
To go away.
Sige, pwede mong tanggalin na lang.
I to go.
Dito. Yan. Sige, pwede mong punitin. Ano kayang nalalaman? Ano kayang nilalaman? Ano sa tingin niyo? Dito kayo para malapit ang audience.
It's not time to make a change. Just relax, take it easy.
Mamaya sa kainan kayo.
You're still young, that's your fault. There's so much you have to know.
Ayun, napangiti siya.
Find a girl, settle down.
Ayan, tingnan natin.
If you want, you can marry.
Wow! O, matayo ka?
Look at me.
Ayun o, meron pa tayong award.
I am old, but I'm happy.
Ladies and gentlemen, we have Best Son Award. This certificate is awarded to Reden L.
I was once like you are now, and I know
Solas. Best Son, palakpakan! Congratulations!
you go
At narito ang nakasulat sa iyong plake.
your time.
Masaya ako at ipinagmamalaki kita kahit saan ako magpunta. Napakaswerte ko dahil ikaw ang naging anak ko. Palagi akong proud sa iyo, Toy. Ikaw ang the best blessing para sa akin. Love you palagi, anak ko. Love, Papa. Awarded by
Ping Solas.
Ping Solas! Oh, once again, palakpakan natin ang Best Son! Ayan. Maupo ka, hawakan mo yung iyong plaque. Bukod dyan, ay ginawan ka rin niya ng napakagandang mensahe. May babasahin ako na mensahe. Gusto mo ikaw magbasa para marinig niya boses mo?
Kaya na pa.
Ha? Gusto mo?
Kaya na pa.
Try mo, tas sundan mo.
Ikay na pa.
Ako na lang. Habang binabasa ko, pwede mo siyang tingnan dito na para bang siya yung nangungusap sa'yo. Toy, anak, masayang masaya akong bumati sa'yo ng ika-13th birthday mo. Nagpapasalamat ako sa Panginoon sa ibinigay niyang masiglang kaarawan mo. Naway laging masigla at malakas ang iyong pangangatawan. Toy, pasensya na ha kung nag-birthday ka na naman na laging malayo ako sa tabi mo. Mag-aral mabuti ha. Huwag palaging pasaway kina nanay at mamay. Maging masipag palagi. Lagi lang akong nandito, Toy, para sa'yo. Mahal kita palagi. Huwag mo na din mag-aasawa ha. Baka maaga akong magkaapo, hehehe. Magtapos muna ng pag-aaral. Lahat gagawin ko, Toy, para sa'yo.
Palagi lang magbabait at huwag kalimutan mag-pray at humingi ng gabay sa Panginoon. Maraming maraming salamat din. Maraming maraming salamat din po sa mga magulang ko na palaging nandyan at kasamang gumagabay para sa anak ko. Muli, Toy, happy happy 13th birthday sa'yo. More, more birthdays to come and always God bless. I miss you, Toy. I love you, Toy. Love, Papa.
Papa.
Ayan. Napapanood ka ni Papa mo. Kausapin mo siya. Ano gusto mong sabihin sa kanya sa ginawa niyang sorpresang ito? Sige, papanoorin niya ito paulit-ulit.
Maraming salamat po. Yun lang po.
Ha?
Yun lang po.
Kamusta? Sa lahat ng natanggap mong ito, ano ang pinaka nagustuhan mo?
Yung damit po.
Yung damit. Ay, itong suot mo na kwintas.
Gusto rin po.
<laughs> Siyempre, 5,000 yan. Pwede ka nang bumili ng bagong bike. Ayan. Anong pakiramdam na kahit malayo ka, yung papa mo, pinagsisigawan niya sa buong mundo kung gaano siya ka-proud sa'yo. Proud na proud siya at para sa kanya, ikaw ang pinaka-the best na anak sa lahat. So ano ang pakiramdam?
Masaya po.
Mm. Ilang taon ka ba nung nag-abroad si papa mo? Nito lang ba o bata ka pa lang nasa abroad na siya?
Bata pa lang po ako.
Mga ilang taon ka?
Mga 6 po ata.
6 pa lang. So lumaki ka na malayo sa papa mo.
Opo.
So kamusta ka na lumaki na malayo sa papa mo?
Okay lang po.
Ano yung nararamdaman mo every time makakakita ka ng mga classmates mo na may papa, ikaw wala?
Lungkot po.
Malungkot. Mm. Anong gusto mo pang sabihin? Anong gusto mong promise kay papa mo? So narinig mo na napakagandang mensahe niya. So anong promise mo sa kanya?
Yung sana po magkaroon akong bike.
Ha?
Sana po magkaroon akong bike.
Sana magkaroon ka na ng wife? Ah, <laughs> bike.
Bike po.
Akala ko, wow. Ay, baka ito na ang pambili. Ayan, so sana daw magkaroon na siya. Pero may bike ka na. May bike na.
Opo, sira po.
Ah, sira na. O ba, malay mo, ito na yung pambili ng pyesa mo. Ayan. So may gusto ka pang sabihin?
Wala na po.
Anong masasabi mo sa kanya na huwag ka daw muna mag-aasawa? May girlfriend ka na ba?
Mulo po.
Ah, hindi malayong mag-asawa, may girlfriend. Ah, wala kang girlfriend. Ah, may gusto ka pa sabihin?
Wala na po.
Ayan. Siyempre may kaibigan ka, eh, tinawag mo kanina. Anong pangalan ng tropa mo?
Vincent po.
Vincent. Halika, Vincent. Halika. Hingan lang kita ng message. Dito, tabihan mo yung kaibigan mo. Sige lang, message lang. Ayan, birthday ng kaibigan mo. Ano ba kayo mag-best friend?
Opo.
Ayan. So, Vincent, anong birthday wish message mo para sa kaibigan mo?
Yeah.
Sana po wag po mag-asawa ng maaga. Tsaka magtapos po. Yun lang po.
Wow. Kamusta naman siyang kaibigan para sa'yo? Ilang taon na kayong magkaibigan?
Ngayon lang pong taon.
Ah, naging bago kayo magkaklase, tapos naging magkaibigan na.
Opo.
O, kamusta siyang kaibigan para sa'yo? Anong masasabi mo kay Reden bilang isang kaibigan?
Mabait po siyang kaibigan.
Nagpapakopya ba?
Hindi po.
<laughs> Joke lang. Ayun, may gusto ka pa sabihin?
Wala na po.
Ay, ikaw, may gusto ka sabihin?
Wala na po.
Maraming salamat. O, may tropa pa dyan na gustong mag-message? Ha?
Yun po, si Daniel.
Ayun. Sino ang pangalan?
Daniel po.
Daniel. O, halika. Ayan. Huwag kayong aalis, oh. Baka makasama kayo sa makakakain. Anong pangalan?
Daniel po.
Daniel. O, maupo kayong dalawa dyan. O, pwede din kayan. So, ikaw naman, Daniel, anong birthday wish and message mo para kay Reden?
Sana ba'y mag-aral ka muna ng mabuti. Sana hindi ka mag-asawa ng maaga para makasama namin. Makasama ka namin hanggang grade 12.
Ayun. So, pag grade 12 na, pwede na mag-asawa. Ah, pwede na! <laughs>
Hindi pa po.
Bata pa. Bata pa.
Ito mo ko.
Magtapos po muna.
Magtapas muna. Ayan. Maraming salamat. Meron pa?
Wala na po.
Meron ka pang tropa dito?
Absent na po yung iba.
Absent. Ayan. Okay lang dito kayo. Sama kayo sa pagkanta ng happy birthday. Para masaya. Dito, dito kayo. Lapit kayo dito. Para may kakanta. Dito, dito lang. Kakanta tayo ng happy birthday. Kakanta kayo, ah.
Sige.
Kakanta at sasayaw. Ah, ganun, ganun lang. Okay, let's sing happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagalog naman. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang, maligayang, maligayang bati. O, sabay-sabay, happy birthday, Reden, in the count of 3. 1, 2, 3. Happy birthday, Reden! Palakpakan! Ayan. So, wish ka muna before you blow the candle. Wait lang. Sige, wish ka lang muna. Happy birthday! Ayan. So, Reden, kamusta ang pakiramdam? Dito tayo, harap tayo. Kamusta ang pakiramdam sa nangyari ngayong araw na to? Kamusta ang nararamdaman mo na may dumating na surprise sa'yo?
Masaya po.
Ha?
Masaya po.
Mm-mm.
Ayan. Kanina, tungkol dun sa piyesa ng bike, kinabahan ka ba?
Hindi po.
Ah, bakit?
Kilala ko po kayo, kayo po nagpunta sa amin.
Ay, yun pala. Kilala na. <laughs> Ayan. Kaya pala. Ayan. So, bago matapos at bago tayo magpaalam, once again, your final message kay Papa mo sa ginawa niyang ito para sa'yo.
Pa.
Yung huling mensahe mo kay Papa.
Marami, marami pong salamat sa binigay niya po na ito. Ano po?
Dito. Ayan. Dito ka tingin. Ayan.
Yun lang po.
Ayun. Ako, mahiyain si Reden. Ayan ako mga ka-surprise buddies. Isang matagumpay na naman na sorpresa ang inyong nasaksihan. Once again, kasama natin ang the best son ng Barangay Carmundo, Bongabong Oriental, Mindoro, na nagdiriwang ng kanyang ika-13th birthday. Palakpakan natin si Reden Solas. Sabay-sabay tayo once again. Happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday! At syempre, may remembrance. Ang birthday mo, mapapanood nyo rin ang iyong mga sarili na nakikanta. Lalabas ang video sa ating Facebook page sa ShopBest My Best Shoppers. At maraming makakapanood sa iyo. We now have 2.2 million followers. Thank you very much. Kaya kung hindi pa kayo nakapag-follow, just click follow. Subscribe na rin kayo sa TikTok and YouTube, Road to 1 million subscribers naman. Ako si Aldrian Humirang at sa mga nagnanais na magpasorpresa ng tulad na to, makapagpasaya ng mga mahal sa buhay, mag-message lang kayo and we'll be happy to help you. At syempre, shout out sa napaka maalalahanin at mapagmahal ang dakilang tatay OFW ng Japan na si Sir Ping Solas. Palakpakan naman natin yung tatay ni Reden. Ayan. Good job, Sir Ping. Bagamat hindi kayo nakauwi, ay naipaabot niyo naman ang inyong pagbati at pagmamahal at presensya na para bang kasama niyo na rin si Reden. Ayan, ingat po kayo dyan. God bless you. God bless you too. Sana yung wish mo ay matupad. Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye. Bye-bye kayo. Bye-bye! Ayan, magpi-picture taking.